What's up guys, Renz T V here. So welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, na muling nagbabalik no. Matagal-tagal na hindi tayo <laughs> nakapag-upload. Ayan, so ayan, may gagawin tayo na content ngayon guys tungkol sa motor naman to. So kwentong motor naman to, uh, panandali ang video para sa inyo. So ang gagawin natin ngayon na content guys is uh, ang tatlong common issues ng pagwiwiggle ng manubela natin. So ayan, uh, stay tuned lang kayo sa video ko kasi may matutunan kayo dito. Let's go! So ayan, nandito tayo ngayon sa tulay dito sa Jamindan, Capiz. So nag-stop over lang muna ako dito guys kasi may i-share lang ako sa inyo na knowledge, no. So uh, tungkol ito sa manubela ng motor, no. Ito yung mga common issue na uh, nagwiwiggle yung motor natin. So una, uh, manadali ang video lang to guys, no, kasi <laughs> uh, pupunta pa ako sa partner ko. So ayan, ito yung tatlo guys. Uh, una, i-check nyo dito yung Uh, gulong nyo sa unahan kung tama lang yung ba yung air pressure na uh, nilagay nyo. Then pangalawa, dito sa front shock natin. So kailangan parehas ang paglagay nyo ng oil. Uh, hindi dapat uh, marami sa dito at hindi naman kulang dito sa kabila. So kailangan pantay lang. Uh, yan. So pangatlo, uh, dito sa knuckle bearing natin, no. Kapag hindi pa natanggal yung uh, pag wiwigil ng motor natin, kailangan na natin dito i-check. At saka dito. So ay may bearing pa dito eh. So yun lang naman. Ito yung uh, tatlong common issues ng pagwiwigil ng motor natin. Pasalamat talaga ako kagabi kasi ano ko, niripa ko ito ulit. Kasi hindi pantay na yung oil na uh, nakalagay dito. So ayan, ayan, binawasan na rin natin ito. Itong front tire natin. May natutunan naman ako ngayon guys kung paano ko na fix yung Uh, nagwiwigil natin na manubela. So ayan guys, sana may natutunan kayo sa video na to, no. So panandali ang video lang guys kasi matagal na tayo di nakapag-post ng uh, YouTube video natin, no. <laughs> Kasi may nanganak kasi yung uh, partner ko guys, no. Kailangan natin i-priority. So matagal tayo na din nakapag-upload ng vlog sa YouTube natin. So ayan guys, nakapag-upload na tayo ulit ngayong twenty twenty-four, no. So ayun nga, yung uh, ginawa nating content ngayon is ang uh, tatlong common issues ng pagwiwigil ng manubela ng motor. So yun lang naman. Uh, maraming salamat sa panonood ng video. So please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Uh, Renz T V here. Peace out.